Naman, ayoko magmayabang kasi I also take care of my body. Hindi, ayoko naman, ano ba,
Yes. Yes. Take it off, Tito Boy! Let's go!
Yan na, tanggalin niya yan.
ano ba? Hindi, ako talaga, nung umalis ako ng,
Yan na! Yan na, yan na!
Yan!
Ayan o! <laughs>
dali.
Wasak!
Alam niyo, ayoko
Grabe oh! Oh, ano? Oh! Ha? Oh!
naman magmayabang kasi I also <laughs> take care of my body.
Ha?
Pakita nga, hindi, totoo yan.
Oh, napanood ko na to, bro.
Pinaghirapan ko ho yan.
<laughs>
Sa AI, maraming <laughs> salamat. No, pero usong-uso po ito. Pero nakasando kang puti.
Yes po, dahil ni Derrick eh, hindi nagsando eh, na
Oo nga eh.
Patingin.
ano.
Pati nga, patingin nga, oo.
Ikaw! Ang daya mo, sige.
Ako nagpakita na ako dyan, no?
Kaya nga, hindi ako naman, ito boy, simple lang naman, parang,
Ibang klase. Oo.
Grabe! Uy, grabe yung shoulders mo ngayon, bro, ah.
payat, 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 payat. Payat, payat. Wala, wala.
<laughs> Galing, ah.
Gusto niyo ba makita ang akin?
Daya mo.
<laughs>
Let's go, Tito Boy!
Alright, the boy, let's go!
Let's go!
Ayan na!
Huwag na. Chang Susan, kung makapanloko, hindi ka nakasando eh.
Pero no, siya na lang ang shirt.
Oh, daya eh.
No shirt.
Oo. Sige nga, sige nga.
Yan, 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 yan.
Kung nakasando, <laughs> okay.
Taas, taas.
Taas, para fair.
Hindi ko pa matanggal.
Dito na, dito na, oh, dito na, oh.
Oo.
Yan, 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 yan.
Oo.
Panis, ha? Abs, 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 abs.
Abs?
Oh! Wasak, bro.
Mga nanay, <laughs> gabay po sa mga bata.
<laughs>
Ako na lang ho.
<laughs> Grabe kasi ito eh.
Ito ho, oh.
Ayan, oh, ayan, oh.
Yeah.
<laughs> Makita niyo naman ang shoulder.
Oh. <laughs>
You know, okay. <laughs> Pakitanggal na ho yung aking litrato. You know, I think in an interview, Derrick, you were quoted to have said na may mga times na you don't feel comfortable because when people look at you, ang akala nila katawan ka lang. Meaning, parang, are there moments when you feel objectified, commodified, na parang, ay, katawan lang yan, he doesn't have anything in his, between his ears. May mga moments na gano'n.
Meron, Tito Boy, pero iniisip ko na lang na wala namang alam yung mga taong yun sa buhay ko and kung ano yung mga napagdaanan ko, yung mga napag-aralan ko. And for me, well, hindi naman din ako masyado na-affect. Parang mga bashers lang, ganun.
Ikaw,
That's the thing, Tito Boy, na lalo sa panahon natin ngayon, kung ano yung nakikita ng tao, ganun ka i-judge nila. So, ang tendency, parang may social media naman na tayo, ginagamit ko rin yung samo para ipakita rin sa tao na may mga other activities or other things din ako na kayang gawin aside from just, you know, showing my body.
No, ako naman, it's unfair. Sa babae man o sa lalaki, na para bagang people are quick to judge, lalo na sa mga artista. I really, really take offense pag may mga kaibigan ako na hindi nandito sa ating negosyo, at pag sinasabi nilang, Artista lang naman yan eh. Yung para bagang akala nila ang dali-daling mag-artista.
Mahirap umarte, ah.
Napakahirap. Hindi lamang.
Oo.
Mahirap.
Unfair yun.
Pag-arte, ang trabaho, ang pag-prepare, ang
Yes.
Yes.
Yes, yes.
lifestyle, ang lahat. Pinapanood ko ng lahat ng tao. It's not easy.
Ang bills.
No.
Oo.
Mahal, mahal pa.
It's not an easy job.
<laughs>
Have you gotten indecent proposals, Royce?
Ako po, Tito Boy. <laughs>
Yeah!
<laughs> Nakatanggap?
Meron!
Honestly, yes po, before.
Before.
Before po.
Ano to? Galing sa woman?
Dumaan lang din po kasi sa manager ko before eh. Tapos sinabi lang sa akin na idinaan po siya.
Idinaan. Business transaction talaga.
Well, hindi naman totally ganun, pero sa kanya po nakuha yung contact ko, ganun. Tapos parang biglang nag-offer ng ganyan, naglatag. So parang nagulat kami.
Ano ang offer? In the millions? No, no, no. I'm just interested. At saka hindi mo ako sinagot.
<laughs>
Nanggaling ba ito sa babae, sa LGBT? Nanggaling ba ito sa... Saan galing ito? Or women who wanted to dance? May mga ganun eh.
Sa pagkakaalam ko po, hindi ako nagkakamali sa LGBT community.
Okay. How much was the offer?
Oh, pwede sabihin.
Pwede oo naman.
Nakakaya, nakakaya, nakakaya naman.
Napapag-usapan lang. Oo.
Pero, hindi, nakakaya. Baka before pa naman yun, pero umabot din ng millions, Tito Boy.
Oh, okay.
Opo.
Okay.
Pero,
Kasi yun yung isang pananaw na parang pag ikay isang public figure, you're sexy, and then nakikita ka nila in underwear, halimbawa, photo shoots, etc. May mga nag-iisip na, siguro pwede. But huwag natin kalilimutan that you guys have the right to say no.
Yeah.
yes, opo, opo.
Diba? No. Naranasan mo yan?
Naranasan ko din po, Tito Boy. Pero through text lang. Hindi ko alam kung anong sa scam or totoo, pero may nagbigay ng number ko sa kanya tapos tinext niya ako. So, very direct.
Nababastos kayo?
Ako, Tito Boy, tinig ko yun as, yung, tinignan ko na lang yung positive side nun, na parang, okay, napansin ako nito, tapos parang willing na talagang maglatag ng ganito.
Oo. May premium ako.
Correct, correct.
Oo, may premium. So parang sabi ko, parang medyo nandito na ako sa status na to na hindi ko na imagine marating ko.
Okay.
Galing, bro.
It's a point of view.
Di ba ganon?
Oo.
Oo.
Mindset shift
Tama.
Parang ganon.
lang talaga.
Tama. You really have to shift your
Yes, opo.
Yeah.
perspective, di ba?
Yes po.
Na nakaka-insulto man, pero tingnan na lang natin yung,
Yes.
Yes.
the good side of that.